Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon kaming ilang kapanapanabik na balita mula sa lokal na eksena ng musika na talagang hindi mo gustong makaligtaan. Sa video na ito, susuriin natin ang hindi kapanipaniwalang papel ni Yeng Constantino bilang producer para sa paparating na konsyerto ni Jason Dy, at mayroon kaming ilang detalye ng insider sa pakikipagtulungan sa ngunit bago tayo pumasok dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang bell para hindi ka makaligtaan ng update mula sa amin. Pasukin natin ito, kaya, kung sinusubaybayan mo ang lokal na eksena ng musika, malamang na alam mo na si Yeng Constantino ay hindi estranghero sa spotlight. Kilala sa kanyang hindi kapanipaniwalang vocal talent at chart-topping hits, dinadala na ni Yeng ang kanyang mga talento sa susunod na antas, hindi lamang bilang isang performer kundi bilang isang producer. Kamakailan, binuksan ni Yeng ang tungkol sa kanyang papel sa paggawa ng konsyerto ng isa sa mga pinakakapanapanabik na boses sa industriya ng musika, walang iba kundi si Jason Dy. Ngayon, si Jason Dy ay palaging kilala sa kanyang madamdamin at makapangyarihang boses, at ang mga tagahanga ay sabik na naghihintay para sa isang konsyerto na nagpapakita ng lahat ng kailangan niya, alok. And guess what? Hindi lang producer si Yeng, mentor din siya para kay Jason. Gaano kagaling yon? She's been guiding him to make sure na magiging wala ang konsertisang karangalan ang paggawa ng concert na ito kasama si Jason. Siya ay isang mahusay na talento at napakasaya na magtrabaho kasama niya upang lumikha ng isang bagay na espesyal para sa kanyang mga tagahanga. Ito ay napakaraming trabaho, ngunit ang makitang lahat ng ito ay magkakasama ay lubhang kapaki-pakinabang. Hindi ba ito kahanga-hanga? Ang hands-on approach ni Yeng ang dahilan kung bakit mas espesyal ang concert na ito. At makuha ito, hindi niya ito ginagawa ng mag-isa. Ang konsyerto ay magtatampok ng isa pa powerhouse vocalist, the one and only K Z Tandingan. Tama ang narinig mo. Aisu at Jason Dy magkasama sa isang stage. Isa itong concert na ayaw mo si Yeng at Aisu ay palaging may magandang relasyon, kaya ang pagdadala kay I C sa halo ay magiging apoy. Isipin ang makapangyarihang vocals nina Jason Dy at K Z Tandingan na pinagsasama ang kanilang lakas sa isang palabas. Nagbubulungan na ang mga tagahanga tungkol dito, at hindi na kami makapaghintay na makita kung paano mabubuo ang kanilang chemistry. At kung iniisip mo kung ano ang maaari mong asahan mula sa konsyerto na ito, ito ay magiging isang roller coaster ng mga emosyon. Tinukso ni Yeng na may mangyayaring hindi kapanipaniwalang ba sorpresa, ilang taos pusong sandali, at maraming kamangha-manghang musika. Makakarinig ka ng mga bagong kanta, ngunit pati na rin ang ilan sa mga hit na alam at gusto nating lahat. Ibinahagi din ni Yeng kung gaano siya nag-enjoy na maging bahagi ng proyektong ito, lalo na bilang isang producer. Siya ay natututo at lumalaki sa bawat hakbang, at malinaw iyon ang kanyang hilig sa musika at kasiningan ay nakakatulong na ilabas ang pinakamahusay sa parehong Jason at Aisu. Ang pakikipagtulungan kay Aisu ay palaging isang kagalakan. She's very versatile artist, and I know that she'll bring something really unique to the concert.
I'm really excited ang kombinasyon ng mga husay sa paggawa ni Yeng, ang madamdaming boses ni Jason, at ang versatile artistry ni Aisu ay nangangako na gagawin ang concert na ito para sa mga libro, nasasabik na ang mga tagahanga para dito, at hindi ko sila masisisi. Ibig kong sabihin, isipin na lang ang lakas, ang talento, at ang puso na ibinubuhos sa yugtong iyon, kaya handa ka na ba para sa konsyerto ng taon? Siguraduhin kunin ang iyong mga tiket sa sandaling mahulog ang mga ito, dahil ito ay isang bagay na hindi mo gustong makaligtaan. Ipaalam sa amin sa the comments below kung excited kang makitang magkasama sina Yeng, Jason, at Adzu. At kung nakita mo na ang alinman sa kanilang mga live na pagtatanghal, sabihin sa amin kung ano ang pinakagusto mo sa kanila, huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa lahat ng nangyayari sa mundo ng musika. Hanggang sa susunod, manatiling nakatutok, at patuloy na tangkilikin ang musika.